Move On. Nilikha ni Miss Ruby Ann Ramirez. Titulo, Move On. Dati ko nang ninanais na ako ay maging masaya. Dati kong ninanais na sa isip ko'y ikaw ay mabura. Paano nga ba? Para kang tinta ng ballpen, ang hirap mong tanggalin, ang hirap mong alisin, na kahit na ano ang aking gawin, ikaw ay naiisip ko pa rin. Oo, aminado ako na may times na nais kong balikan mo ako. Nais kong maging ayos tayo. Oo, aminadong marupok, eh anong magagawa ko? Ikaw ay mahal na mahal ko. Kahit pa ako'y nasasaktan mo na, hindi man pisikal, ito'y emotional naman. Wala eh. Ikaw pa rin ang mahal. Handa akong maghintay kahit yan ay napakatagal. Ang mahalaga, ako'y iyong babalikan. Subalit, isang araw, ikaw ay aking nabalitaan. Ikaw ay may iba nang minamahal at ito'y iyo nang nilegal sa iyong magulang. Luha sa aking mga mata ay dire-diretso ang pagpatak. Gusto kong sumigaw na sana ako na lang ulit. Sana ako na lang siya. Bakit mo ba ako iniwan? Bakit mo ba ako sinaktan? Ay, eto na naman, ang hirap. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Hindi ko alam kung makakayanan ko ito. Ang hirap naman ito. Paano ba? Paano ba kung makaka-move on sa'yo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. 6 na buwan na. Hindi pa rin. Gusto ko nang makamove on. Gusto ko nang mabura ka sa isip ko. Gusto kong maging maayos na. Pero paano? Siguro, kailangan kong tanggapin na ikaw ay wala na. Na hindi na ako ang pinapangarap mong makasama. Na hindi na ako ang mahal mo at meron ng iba. At kailangan ko na lang libangin ang sarili ko. Kailangan ko magpakalayo-layo muna dahil kapag nakikita ko ang sayo na sa akin ay nakakapagpaalala, luha ko ay di ko mapipigilan, sarili ko ay lubhang masasaktan at baka hilingin ko sa'yo na ako'y iyong balikan kahit napaka-imposible na dahil meron ka ng iba, dahil sa kanya ka na mas masaya. Ayoko rin namang maging hadlang kahit tayo ay mayroong pinagsamahan na kahit dati ikaw ay akin na ngayon ay nasa kanya na. Pasensya na. Ang hirap lang talaga. Ano ba ang ginawa mong panulat sa akin? At bakit ang bilis kong nabura? Nabura sa iyong alaala. Ako, sa isip ko naman, ikaw ay di ko mabura-bura. Sana, ang hiling ko lang na ako ay makamove on na. Nang sa gayon, ako'y maging masaya na.